With this uh, effort uh, headed by Meralco, the least thing that we can do is to be grateful to Meralco na at least uh, may nakikinig sa amin at may tumutugon sa panawagan at request ng taong bayan. Uh, kaya kahit papano, you know, that's uh, two million uh, kilos of unnecessary, uh, unutilized and unusable uh, uh, wires, no? Eh, malaking bagay yon na hindi kaila sa inyo. A few months ago, I, I think it was uh, uh, fully televised and covered na may tumumba rito dyan sa Kodli, eh, sa kanto dyan. Eh, maswerte na maswerte tayo, walang buhay na na disgrasya. And with the effort of Meralco and your city government, uh, at ang mga barangay, uh, hindi man natin maperpekto, pero sigurado ako mababawasan na yung probability na may tumumba ulit na poste. In fact, may isang netizen kahapon, uh, pinorward sa akin yung, yung pictures uh, somewhere in Haboneros. And we'll visit that also. So, pag nagtulong-tulong talaga ang private sector at gobyerno, oh, uh, inch by inch, meters by meters, and before we know it, uh, we've achieved uh, several miles of you know, making uh, the city of Manila pleasant. They, they've been doing it uh, since April, somewhere else. And uh, during our last meeting, uh, medyo magpo-full blast ang Meralco sa Manila.
Gusto namin magpasalamat ng lubos kay uh, Yorme uh, for supporting us in this endeavor. Ang laking bagay pag uh, kakampi mo ang uh, City Hall at as uh, we have been saying in the past, uh, kami sa private sector, particularly sa Meralco, kung walang suporta from the government, medyo mahihirapan. Pero ito talaga kitang-kita namin yung taus-pusong suporta ng uh, Manila, nila Yorme. Kaya talagang todo-todo na itong uh, pagkilos natin. As uh, the good mayor said, two million na itong uh, kilos of uh, uh, unnecessary wires na actually um, punot dulo nito nung pandemic. Ang daming nagsampay ng mga uh, linya nila, hindi kiniklear sa Meralco, hindi kiniklear sa Manila, basta na lang nila sinampay yung kanilang mga linya, they took advantage, mayor, of the situation. So ngayon, nandito tayo sa sitwasyon na to. Pero alam nyo naman na kami sa Meralco, and of course, you know, si Yorme is an action man, no? Talagang hindi namin titigilan to. Sabi ko nga kay Yorme kanina, hanggat hindi natatanggal ang kahuli-hulihang masakit sa mata na spaghetti wire, tuloy-tuloy itong trabaho namin.